Lalaki, nagnanakaw ng mga pambabaeng sapatos at pinapalitan ito ng bago. Ang motibo sa likod ng kakaibang krimen na ito? Alamin! Isang kakaibang krimen ang nasaksihan ng mga residente ng Aichi Prefecture sa Japan. Meron kasing isang lalaki rito na nagnanakaw ng sapatos ng mga babae at saka ito pinapalitan ng bagong pares. Bakit nga ba ito ginagawa ng magnanakaw? Alamin natin. Isang music teacher ang nakapansin ng misteryosong naging brand new ang kanyang iniwang sapatos sa kanyang locker. Inireklamo niya ito sa mga otoridad nang mag-imbestiga ang mga pulis ng Nagakute City. Dito nila napag-alamang marami palang kababaihan sa lugar ang nananakawan ng sapatos. Ngunit napapalitan din naman ito ng bago. Sa tulong ng mga biktima, natunto ng mga pulis si Hiroaki Katsu na nooy 33 anyos at nagtatrabaho sa opisina. Nakita nila sa apartment ng lalaki ang mahigit 20 pares ng pambabaeng sapatos at lahat ng mga ito gamit na. Nang tanungin siya ng mga pulis kung bakit siya nagnanakaw ng mga gamit na sapatos, ang sagot niya, gusto niya itong amuyin. Upang gawin ang krimen, naghahanap ng shoe racks sa iba't ibang lungsod si Katsu. Kapag may magustuhan siyang sapatos, kukunan niya ito ng litrato at saka maghahanap ng kaparehas nito online. Bagamat inaresto ng mga pulis ang lalaki, tumanggi ang mga biktima na ituloy ang pagsasampa ng kaso laban sa kanya dahil hindi sila komportable sa insidente. Maging ang music teacher, binawi rin ang kanyang reklamo. Ngunit ikaw, ano ang masasabi mo sa kakaibang motibo sa likod ng pagnanakaw na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.